Maayong adlaw kanyang tanan. Andito tayo ngayon sa Master Tech Computer Trading na kung saan bibili nga tayo ng laptop. At dito lang po yan sa may Velez, Cagayan de Oro City, tapat po ng Landmark. At ito nga pala yung sinakyan namin ng aming Lamborghini na blue. <laughs> So papasok na tayo kasi mamimili tayo ng laptop for my sister na may panglahating brother. O, oh, di ba si Cara? Dito tayo ngayon sa computer trading dahil um, balita ko meron na dito mga magandang gadget na kung saan mura lang at magandang klase pa. At meron daw sila dito mga iba't ibang klaseng mga laptop. Pero bago tayo pumunta ng laptop, puntahan muna natin yung ibang mga binibenta nila. O meron pala sila dito mga wifi vendo. O, di ba? Meron sila mga iba't ibang mga appliances kagaya ng mga printer. At ang lalaki ng mga T V nila guys, seventy-five inches, fifty inches, yata yung iba forty-five inches. At meron din sila ito mga computer, ito yung mga kanilang mga pwede mong bilhin sa kanila. Meron silang mga gaming chair, meron din silang ref, oh, aircon pala yan. Meron din silang mga kung anek-anek na mga C C T V, may mga parang exhaust fan. Ang dami talaga nila guys. Akala ko computer lang meron sila dito at mga laptop. Depende pala sa bibilhin nyo. Meron din silang mga hearing aid, ay hearing aid, kana unsa na ngalan na kana mga AirPod na malaki, Ginoo ko, mga Walkman o headset, meron silang mga mouses and everything. Ito na nga, dito na tayo sa mga laptop with the different prices and different brand. O, di ba? Sa lahat mga gusto mamili diyan ng mga gadget or mga lalong-lalo na sa mga um, laptop, ayan po ang kanilang mga different uh, list. O, mga ayan po mga available nila na mga brand po at may mga listahan po dyan kung magkano, may nakalagay na po dyan ang mga specs nila, ang mga lahat na mga pwedeng gawin dyan. So, dito rin meron sila mga, hindi ko alam, mga bala ba to ng, ng parang D V D o mga, hindi ko alam. Basta kung ano-ano dyan, basta pagdating sa mga gadget and computer guys. O, di ba? Ang bonggang-bongga dito sa Master Tech. Kaya sa mga taga-Cagayan dyan, bisitahin lang po ang kanilang store. Dito lang po yan sa may Velez, tapat po ng Landmark. At meron na sila mga computer technician. Pwede lang i-reboot yung mga marites mong friends. Charot lang. Ayan ang kanilang mga services to offer for the desktop, laptop, printer, water vendor, and wifi vendor. Kaya pag masira ang inyong mga bagay-bagay dyan, pwede nyo pang ipakalikot sa kanya. Kaya ako gusto ko magpakalikot kay Kuya Anyang Saya. Woo! Meron din pala silang mga kung ano-ano dito, mga cord, mga adapter, mouses, and hey, kung ano-ano na lang nakikita ko dito, hindi ko maintindihan. May mga keyboards, different size, different sizes, different people, different. May mga C C T V, o, di ba? Oh, Bonggang-bongga. Ayan po ang kanilang mga water vendo. Ipapakita ko rin sa inyo ang mga seventy-five inches na mga T V. Ah, diba? Grabe ang kanilang mga i-offer, guys. Kaya kung gusto niyo pong pumunta dito at gusto niyo pong umorder para sa inyong mga bahay, lalong-lalo na sa mga bagong lipat dyan or gustong magnegosyo, pwede po dito ang inyong lingkod, ang Master Tech. Bisitahin niyo lang po yan. So, tara na, pili na tayo ng laptop. So ngayon, nandito sa aking, mga, sa aking likuran ang mga laptop na different brands. At syempre, gusto kong malaman kung ano yung brand na gustong i-offer nila sa akin na uh, mas affordable, pero mas durable, tsaka mas maganda and bagong-bago. So, can I have something? Oh, wow. Ay, mga lalaki ba? Hi, what is your name?
Ah, Michael po.
Hey bro.
Hi, bro.
Ikaw, dyan ka lang. <laughs> Ano yung mga pwede niyo i-offer sa akin? Kasi kailangan kasi ng laptop for my brother or sister or sa boyfriend na lang. Kasi si, yung boyfriend ko kasi, wow, <laughs> parang may boyfriend ba? Para kasi to sa ano, bar ni Kano, para pag ganun-ganun.
Ay!
Ah, hindi. Doon sa kapatid kong tomboy, si grade ten, grade eleven na si si Kara.
Si Kara. Ewan ko, kapatid.
Ay, hindi talaga kami magkapatid, ampon lang talaga ako. Ano yung pwedeng ikuan na ano, na laptop?
Yung affordable po, ma'am, at saka maganda po yung specs, ma'am.
Yawa! Abre mo na hindi. Ano, ano, ano?
Yung affordable at maganda po yung specs, ma'am, is si Chuwi Corebook X po, ma'am. i three twelve gen na po yan, ma'am. sixteen gig po yung RAM, five one two po yung S S D niya, yung storage niya, at fourteen inches lang po siya. So, magaan-gaan.
Okay, apat ka agad. Madali ka usap. Pwede natin ipakita.
Yes po, ma'am.
Pwede natin buksan para mapakita natin yung ano. Ito yung Chewy. So, ang maganda dito sa laptop, sa laptop na to, pwede siyang kainin. Tapos, pag bored ka, gawin mong chewing gum. Ah, maliit lang siya na fourteen inches lang siya.
Yes po, ma'am.
Yes, ma'am. fourteen inches.
Oo, sa maganda pa dito, pwede kang magluto dito. Ito na yung pinakabagong offer ng laptop na ito, ang Chewy. So dito natin siya lalagay. Pwede mo ito ibagsak?
Oh.
<laughs> Saan ba dito?
Oh.
Hala, mga gwapo yung mga technician nila, oh. Diyan ka lang laptop. Mga technician talaga gusto ko palit. Gusto ko bumili talaga ng mga lalaki kasi nagsawa na ako kay Kano eh. Hi, boys! Ah, gumagawa kayo ng mga ano? Kayo mga technician dito? Oh, J T. May diferensya kasi dito ko eh. Yung wirings dito sa ano. Hi! Yung bumili ng laptop tapos naglandi lang pala. Hi! Gwapo kasi may-ari nila kaya. Parang may pleasing personality ba talaga dito dapat?
Opo.
Adi ay? Ah, tapos ka.
<laughs>
Gusto ko sana mag-apply pero feeling ko sa guard ako mapupunta. Ito na yung kanilang Chuwi Core, Ba- Core Book X. Ah, may porn to.
Hindi wala.
May X kasi. Pwede ka manood dito ng Churbanes. Yan, ang kanyang Intel, Intel Core. Ay, thirteen and twelve, one hundred twenty-five. Ano tong U? Universe?
Asa, asa.
<laughs> Bugok ka kasi wala akong alam sa gadget talaga. Basta sa mga marunong dyan, mag-gadget or sa mga gustong bumili ng laptop, nako, pwedeng pwede ito at i-try nitong Chewy kasi pwede siyang kainin. Ah, diba? Gusto ko itong bilhin pero pwede ba ma-open to?
Actually, hindi po. Pwede na, sir. Sir, pwede na po.
Pwede na di ay.
Baka, baka may ibang pwede i-open na. This is twenty-five thousand before but now twenty-three thousand nine hundred ninety na lang siya. Kaya sa lahat mga gustong bumili dyan, dito lang yan located sa sinabi ko kanina. Sa may Velez lang yan siya at sa tapat lang mismo ng Land Bank. Ay, parang may ano dito, Radyo Bumbo. Uh, ano to?
Bombo Radyo.
Uh, ano to?
Bombo Radyo.
May makita akong ano dito, na, na, radio station.
Meron ako na.
Hala, ibang kitanggal, uy!
So, okay lang.
Paano bago isip ko? Paano, paano hindi ko bilhin?
<laughs> Display lang po namin po.
Bagong-bago to na ano? Ano tong ano na to? Anong brand siya? Anong tag ito?
Uh, Chuwi po yung brand niya, made in China po.
Made in... Ah, kaya Chewy. Ikaw, can I chew you? Yung arte-arte ko to sa kapal ng balbas.
Pwede rin. <laughs>
Ikaw parang kanta nga. Kapal ng klaro kay mamayutay ka sa... <laughs> Ah, di ba?
Chewy.
Just a moment.
As in chewy talaga.
Kailan to nilabas lang?
Um, mat- actually, matagal na po.
Parang pareho sila ng Huawei, parang ganun.
Ano pa?
Ah, hindi lang siya known na brand kasi most uh, sa mga Filipinos kasi mas prefer nila yung mga branded. But uh, for Chuwi, ah, yes ma'am.
Kasi ngayon ko lang ito narinig eh.
Ah, aside po kasi sa affordable siya, maganda na rin po yung specs niya.
Mm. Oh, alam niyo na, sabi niya, aside sa affordable siya, maganda na rin yung specs niya. Huwag na kayo mag-specs pa. Andito lang yun.
Expect yun.
<laughs> Specs na expected. Ayan na, so hindi marunong mag-ano ng laptop, so bahala na. So, ngayon ito yung ating kukunin para sa ating boylet. Para hindi ka iwan. Ah, may bag din yan?
Ah, yes ma'am. Meron po siyang freebies na Chuwi backpack po.
Oh, di ba? Ang dami mo nang pwedeng kainin. Oh. Very handy.
Chewy pala.
Chewable. Chewy! Dito ka na sa Chewy! Saan yan? Dito lang sa may Master Tech. Master Tech na may mga gwapong technician.
Okay. Yaya, yung pera.
Wala sa akin.
Ay, sir. Prank lang pala yun, sir. Thank you so much. Actually, bibili lang talaga kami ng tubig sa labas. Eh, nakita namin medyo malamig dito. Ang init kasi na sinasakyan namin multicab, Ginoo ko. So, thank you so much for spending your time. Bye.